Dahil nakalabas na ng bahay ni Kuya si SHUVEE ETRATA, grabe ang mga blessing nang dumating sa kanya. Napakarami niyang endorsement ngayon. At nakalive nga nung isang araw at nakita niya sa comment ang Don V. At agad naman niyang sinagot tungkol dito. Sabi niya, huwag niyo nga kaming pa Don V, Don V. Baka suntukin ako ni Belle Mariano. Hinangaan nga ng mga netizen ang sagot ni Shuvee. Kaya pati ang mga DonBelle fans ay masaya sa sagot niya dahil never mabubuwag ang dalawa. Ang inamin niya lang na talagang crush niya si Donny at hanggang dun lang yon. Dahil alam naman niya na may girlfriend ito at never itong magsisira sa isang relasyon. At meron nga din usap-usapan na may nanliligaw kay Shuvee. Yun ang sumundo sa kanya nung lumabas siya. Yun ang tinutukoy niyang TTH. Kaya ang mga nagsiships kina Donny at Shuvee ay tumigil na. Dahil mismong si Shuvee na ang nagsalita.